Hindi ko nga akalain na may ganitong kainan pala dito sa Cabuyao, Laguna. Parang Mang Inasal nga din ang atake nito. Unlimited rice at unlimited sabaw din. Dito nga lang pala ito sa may bandang Pulo, Disma Road, Pulo, Cabuyao, Laguna. Ito nga pala ang palatandaan dito. Pag nakita nyo na si Jollibee, kumanan kayo pag kayo ay papuntang Calamba. At pakaliwa naman pag kayo ay papunta ng bayan ng Cabuyao. At konting biyahe nga lang galing sa Jollibee, makikita nyo na agad itong si Chibab. Ang dami ngang kumakain dito. Buti na nga lang maaga kaming pumunta. Pag inabot ka kasi ng mga outgoing ng mga nagtatrabaho, siguradong isa ka rin sa mga pipila. Hindi ka nga rin maiinip sa paghihintay ng iyong orders dahil agad-agad nilang binibigay ang sabaw. At dahil nga matakaw ako sa sabaw, sabi ko kay ate, iwanan niyo na yung pichil. Oh my gosh, <laughs> napapaghalata ako. Eto nga pala yung kanilang ino-offer ng mga menu. Pili na lang kayo dyan kung ano yung magugustuhan nyo. Maganda, malinis, at maayos nga pala ang loob nito. Open sila ng 11 a.m. hanggang 10 p.m. At maya-maya nga dumating na yung order namin. At eto nga, sinubukan namin yung pagmamahal mo. Char. <laughs> So eto na nga, sinubukan namin yung kanilang signature meal. At dahil nga diet ako, syempre nakaubos lang naman ako ng dalawang tasang kanin. Ganun lang naman karami. So kung gusto nyo pumunta dito, tara na!